Ano oras na ba?
Naputol pa yung
Kuya,
Ano ba
daliri.
dito ka nga.
ngayon? Today is August three and um,
Against the light ka dyan eh.
Kuya, dun ka?
we're having a little fun doing things na hindi kaya ng ibang tao.
Hindi, kahit may isa, oh. Kaya mo to! Kaya ko isa, oh. Kaya mo to, upgrade. Oh, kaya mo to.
So, we have our first contestant, Mister Cesar Cruz.
Kuya, dito ka. Dito, dito ka, kuya.
Oh, dali, dali kuya, dali.
Dito siya doon.
Go, kuya!
Pare kalokohan ng puta.
Freak show.
Kuya!
Kamusta si T L?
Ginawa niya ng freak show.
Sample! Wait, close up.
Sample.
Sample. Next contestant, we have Miguelito Victoria.
Number two,
Hindi ko kaya yun eh.
Kain ka ng food, kain ka ng food. Patingin.
Hindi, ito.
Ate ka na.
Ano yan?
Candidate number three.
Bakit ang haba ng ganun mo?
Ikaw na, T L.
Diba?
Multi-task.
Isa pa.
Parang bubwit. Mga ganun.
Di ba?
May bubwit pa eh.
Tigil mo na yan.
Ikaw naman, Miriam.
Hindi ko kaya eh.
Ikaw na, dude. Yung, uh,
Special talent mo.
Ano? Special talent.
yung sayaw mo.
Yung eroplano doon sa ano, dun.
Kahit ano. Kahit ano special talent. Hindi ko nga.
Hindi ko nga!
Wala akong
Wala akong talent.
Oh, ikaw na nga, ikaw na nga. Ay, ang cute!
Kaya mo yun?
Ay, kaya ko yun!
O siya daw.
Oh, tingnan mo. Asa? <laughs>
Hindi ko kaya.
Oh, tingin.
Kaya niya.
Anong ginagawa?
Wala. Napapasma eh.
Babalik ta rin?
Pa-side ka na. Ikaw.
Ikaw naman, dude.
Wala akong talent.
Ayan, ayan na mismo.
Ay, ang ganda!
Talent mo yan. Ang galing ng pagkakakorma mo dyan.
Hirap niyan. <laughs> Hindi namin makaya yan.
Ang galing mo dyan. Ikaw, dude.
Ikaw ang wala eh. Grabe ka eh.
Ay, ikaw naman sayaw.
Wala.
Meron yan, teka lang.
<laughs> Didighay.
Ano sa'yo? Dali.
Hmm?
Hindi rin.
Dali na yung talent.
Ayun na nga.
Kaya namin yun eh.
Sige nga, gawin mo nga.
Oo, kaya ko yun.
<laughs> Game.
Go.
Umutot ka na, umutot ka na lang. <laughs>
Na lang ako. Tapos, ang magic pa na sa mukha niya mismo.
<laughs> Oh, dali, dali. Di namin kaya yan.
Halika rito.
Sa mukha. Sige, sa mukha.
Ayoko. Tapos na.
And that ends the show.
Grabe.